Bilang anak, papahalagahan mo yung ginagawa ng tatay mo na kahit hindi na niya dapat gawin, gagawin pa niya para sa'yo. Yung konting respeto, konting pag-alala, konting pagmamahal, sa isang tatay, sapat na yun eh. Kahit na ang kapalit, yung kanyang buhay, sa pagtitiis sa malayo, yung kanyang comfort, para lang maging komportable ka, lahat gagawin para sa'yo. Sa lahat ng mga anak, maaaring hindi super dad ang tatay mo, maaaring hindi super yaman ang tatay mo, maaaring hindi super galing ang tatay mo, pero tandaan mo, yung mabuting tatay na meron ka ngayon, higit pa sa anumang yaman na pwede kang magkaroon dito sa mundong ito. Yung tatay mo na handang itaya ang buhay para sa'yo, higit pa yan sa kahit na anong pagpapala na meron ka ngayon. Yung tatay mo na handang magpuyat, handang magpakababa ng kanyang pagkatao para lang mapag-aral ka, makakain ka, may mauwian kang maayos na bahay, higit pa yan.